Sala ba diay og magsilos ko? Masakitan ko, magyawyaw ko, kung mangutana ko, kung asa siya, kinsa iyang kauban, nganong wala siya ka-chat, maglagot jud ko. <laughs> Galagot jud ko, oy. <laughs> Ay, Sender Ira, naunsa naman ka, Miss Ira? Luoy kay gibulagan, unsaon nga nagger man, yaw-yawan man kaayo, toxic man kaayo. Ah, kung mangutana lang ganita, Papa Dong, kung asa siya, kinsa iyang kauban, toxic na dayon. Ma, kung mangutana lang ganita nganong wala siya ka-chat, toxic na dayon. Nagpatambag bi ako sa imo ha, Papa Dong, unya human ako na himong giduot dinhi, mura pud kag ex nako. Sorry gud kayo, Miss Ira eh. Unsaon man nga basig mao gyud na hinungdan, no, nganong nagbulag gyud mo. <laughs> Kay kani bitawng babaye basta yaw-yawan kayo, kaming mga lalaki di mi ganahan, no. Di mi ganahag argument, no. Kanang nakita ninyo nga masuko na kay mga babaye, kaming mga lalaki murag nonchalant. O no reaction. <laughs> Mo nang kamo mo samot inyong kasuko kay wa man gyud mi reaction lang, no. Mohilom ra man mi, modula ra pud mi ML ana. Mao ra na mo kalikay. Nay uban diha mohikap ras manok. Nay uban diha murangrang ra, sige sige og kining trapo sa motor, sige washing sa motor, perti nang sinawa. Mga nangapala na ng pintala ng motor, sige og punas. <laughs> Bitaw si mo ha, Miss Ira, no, ay kining sorry kayo ha, kay murag ikaw gyud mo'y dahilan gyud ning imong panagbulag. Nganong gibulagan ka nimo ang boyfriend, nimo ex di ay. Dili man gyud sala na, no, kana bitawng mangutana ta kung asa, dili po na sala kung mangutana ta og kining kinsa nganong wala ka chat ana ba. Sa ubang lalaki kiligon po na sila ana kay nagpatunay lang na nga kaning ilahang gimahal, kaning ilang uyab, kaning mahal kayo sila, no, dili gustong mawala sa ilang pananaw, dili gustong mawaglit lang, oh, mawala saglit, maiwaglit lang, oh, ang ilahang boyfriend, nga dili sila ganahan nga ilang boyfriend na ay ka-char-char or ka-istorya lain, no. Dili sila ganahan nga makita nila ilang boyfriend nga tuwa sa lain, parting lipayan niya siya gibiyaan ra. Bisag ako po din nun, bisag mga lalaki po, siloso po gani mga lalaki oy. Di lang kayo obvious. <laughs> Pero magsilos, mambulag dayon. <laughs> Bulag na ta oy, wa ta kabalo sa nga ngano man bulag ta, basta bulag na ta. Kapoy. <laughs> <laughs> Ah, di ba? Pasuyo ra to eh. Sa imong gisulat, sa imong gipadala sa mo agod kay kining imo mang yung kuan gi naglagot kasi mong boyfriend kay baga ra kay nawong nga ikaw gigimahay kung anong nagbulag mo, anong gibulagan kaniya. Kay lagi batod pa nimo, sala ba diay magselos? Basig sobra na pud kay na imong pagselos. Oy, bisag wa na sa lugar, magselos na siguro ka. No? Kanang ibutang lang pud nimo siguro sa lugar kung sobra na pud kay ka kaseloso, matay, wa gyud lalaki mo dugay nimo. <laughs> Kung sobra na pud kay ka kuan kining kana bitong sige pangutana. Kapoy kayo kay kaming mga sa tinuod lang kita mga tawo na atay kanya-kanyang buhay, no? Wala ato, dili nato gihimong mundo ang tawo. Naatay lain world, naatay mundo nga para sa uban ug dili lang para sa inyuha, dili lang para sa tong uyab. No, naa bay lain mga tawo pud nga ninahanglan sa tuang pagpansin. Nga kinahanglan ta ka istorya, kay kinahanglan nato ka bonding yun ana. Unya imuha ng pugngan ng tawo nga ayaw yun ana, dapat ako ara ka, kita ra permente magchat, kita ra permente magstorya, kita ra permente magkauban. Ayaw na ng uban, ayaw nag-entertain na pastilan. Murag makarelate man ta ani oy. <laughs> Pagbulag ninyo wa na kay kaibigan, pagbulag ninyo wa na kay silingan, pati imuhang mga relatives nilayo na sa imuha. No, kay ngano galagot ana imong uyab daan, unya human giitsapwera na gay nimo ang imuhang mga pamilya, imuhang mga relatives, imuhang kaibigan, imuhang mga barkada, tungod lang sa isa ka babaye pero wala lang gihapon naghimpos. Diba? Kapoy kayo eh. Kana bitong sabi nga nila, no, ingon pa ni Miss Melody Makapili, <laughs> mentioning yun na mas maganda pang piliin ko yung kuan, peace, no? Kaysa sa love na, di ba? Napatay ka diha. Bahala lagi gugmahan kay ka kung toxic kayo nga relationship, ha? Mas di bali na magbulag daw eh, at least kaning peace of mind, no? Mao nay isalbar nato kaysa rather than isalbar nato ni ato ang heart. <laughs> Aw ikaduha pod masalbar, sakit man jud kaayo, no? Kanang sakitan jud ng mga tawo, dili lang babaye, dili lang lalaki, both side man sakitan jud ta ani, no? Basta ingon ani nga sitwasyon nga magbulag, kung labi na gyud nahigugma gyud tag maayo. Pero kung toxic na lang man gani, sige na lang tag-away, wa na tay kalinaw, mas maayo magbulag ta ni oy. Bisag sakit, at least himuon na lang nato tog weapon, himuon na lang nato og reason nganong nagbulag ta kay kaning bayhanan ni, kining tawhanan ni, nagger kayo ni, no, kanang toxic kayo. Wala tay kalinaw kay sigig pangutan na. Gamay lang lihok nato, selos dayon.
Nagkata-kata lang ng baba. <laughs> Ay nako, may pag ang pangako nato sa iyaha ato sa uban na lang nato itupad. Ayun na lang, kapoy. Ah, Miss Aira ha, eh, sorry jud kayo sa akong tambag jud kay tungod ikaw gyud mo sad-an sa tingin nako ani. Pero kung naa pod siguro dahilan ha, Miss Aira, nganong nagselos ka, nganong nasakitan ka, nganong sige ka pangutana, basig wala kay tiwala si mong boyfriend o dili kay nanay story ba? Nanay is, na nangyari nga nag-cheat siya one time, so dili pud ta kabasol siguro sa imuha nganong nasobrahan pud ka kasiloso, kalsilosa. Dili pud nato na i kuha na disregard na imuhang heart nga nasakitan kay sakit jud kayo labi nag mang-cheat sa tuwa, no, ang atoang minahal sa kinabuhi. Ba kanang magyaw-yaw ka, it's normal lang siguro magyaw-yaw. Kay gimahal bitaw na nimo, giyaw-yawan lang gyud nimo. Pero kung every now and then magkita mo magsige ra pud kag yaw-yaw, murag wa na gyud kalinaw pod hinuon. Mis magkita mo maglabing-labing na lang mo, magsige na lang magsukmatay sa inyohang nganong ani kana bitawng mga kuan, mga dili nimo gusto nga nahimo sa imong boyfriend. Magsige na lang mo yaw-yaw, magsige na lang mo hisgot, sige na lang mo lalis sa mga gipanghimo sa imong boyfriend. Ano, kay wa ka lagi nakauyon. Nya imong boyfriend gahipog ulo. <laughs> O, kung toxic na lang manggaling kaayo, naunhan lang yun ka siguro, Miss Aira, no? Siguro kabulagon na lang pod siguro ka or wa jud kay balag mo bulag kay gimahal nimo ning tawhanan ni, pero giunhan na ka eh, bulagan na lang ka kay sakit na kaayo, ay kaning toxic na kaayo. Ako mutuo man ko ato kay Miss Melody Makapili ba nga mas maganda daw piliin ang peace kaysa sa love. Peace over love. Di ba? Eh, ana gina. So nagdepende ra po na sa bawat desisyon nato sa kinabuhi. Napoy uban love gyud ang pilion than peace. Bahala di ta magkasinabot, bahala nagperminti ta mag-away, bahala gimo kung perminti pasakitan, basta dili lang jud ko gusto nga mawala ka sa akong panangin. Dili lang jud ko gusto mawala ka sa akong kiliran. Butang eh. Mo nila nga martyr. <laughs> Basig puhon Miss Aira, kung magdili naman galing mo magkabalikan aw baghua gamay imuhang kuan, imong kining kinaiya, no? Ayaw lang pod sobrahi, labi nagyaw-yaw, di mi ganahan mga laki yaw-yawan mi.
Gusto namo kanang maghilom-hilom ra. Kung naa ka sa akong kilid, diha ra ka. No, di mi ganahan anang kanang mag-update update po. Di pud mi ganahan ana, no? Kapuyan mi. <laughs> Hasulan mi ana kanang perminti mag-update. Mingon din sila anong maunsa man day mo nga mao nay gusto namo nga babayi. Kung dili na ninyo gusto, ayaw mig panguyabi, ayaw na lang mi ninyo higugmaa. Mao bitaw to nga wala na lang, gibulagan na lang, no? Kay sa pagpamasin man ta to nga ma-okay ta og basig magkasinabot ta, basig day kitang duwang forever. So gitry lang pud nga magpanguyab kay lagi nagkagusto or nahigugma. Pero pag abot sa tunga-tunga nga mao ni imong batasan, nagdi mo magkasinabot, may pa magbulag na lang. So tama lang pud tong gibuhat sa imong boyfriend, no? Ayaw na lang pud og ka kuan kay nang kasakit sa imong kasing-kasing. Oo, nasakitan man jud ka kay gimahal man to nimo. Ayaw na lang kalagot, no? Pasayloan na lang to kung mangayog sorry sa imo ha. Og ikaw pod mangayo pud kag sorry sa iya ha. Ana ra ha. Para kuan gamay rang kasamok nga kanang magkakaroon ka ng peace of mind. No, bisag ikaw ang ginahanakan nila sa ginamahay, it's okay, no? Dawatan na lang na ang tanan, Miss Ira. Basin day makakita ka og mas higit pa sa iya ha, one day. Dili kay basi kay naa man gyud tay bawat isa sa tua naa gyoy gilaan si Lord para sa tua. Ah, di ba? Ikaw ba na si Lord sa tuang life? No? It's okay ha. Okay ra na, Miss Ira. Ayaw na lang nagkaguol. Kung pwede, i-block na lang na nimo para dili na mo magsukmatanay duha. Ha?